Magandang araw o magandang gabi, magandang tanghali o magandang umaga kung saan man kayo naroon ngayon. Daigdig ay uh, panibagong adventure na naman ang inyong masasaksihan at kasama nga natin din si uh, Dex de la Santa. Ayan, hindi muna tayo magbabangka dahil wala tayong piloto. Mamamana yung ating piloto. At kasama din natin siyempre si Try T V, ang lagi nating kabady sa ating pamamana. Sana ay makarami kami din sa spot na ere at nang sa gayon ay makabinta naman tayo at matagal-tagal din tayong hindi nakabinta. At sana ay makadali man laang kita din ng pang-ulam. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Tara na, let's dive! At ang una nating madadali sa mga pagkakataong ito ay iring isang danggit. Ayan oh, nagapakatago-tago ka pa ha. Kala mo siguro hindi ko ikaw makikita. Ayan, ayos. Meron tayong buenamanong huli. Ah, naman, anong ginuwahan nito? Sigurado, wag laang kayong gapakatinik din at nako, delikado yari kayo din eh. Aso, maganong kayo ay ba't anong sakit ng katinik nila ay maari ka pa. Ma hindi masakit yan ay tingin namang lala ng mga tinik niyan. Ah, ano man yan ang napakaiwas-iwasan kung makadali sa akin. At dini ay meron pa kitang nakitang isang pugita o yung pugirgir. Ayan o, tingni pa. Anong amo yun? Anong pagkasarap ba naman damputin ng mga ganiring pugita? Mga damputin yung mga ganitong pugita ay. Ayan, pinadampot lang sa atin din ni Dex de la Santa at gawa ng wala daw siyang lagayan. Dini daw muna alagay sa aking lagayan. Na ganun pa. Ayan, ayos. Meron siyang nakuhuling, ah, meron pala akong nahuling pugita. Pinahuli niya lang sa akin. Ayan, ayos. Meron na siyang pang-ulam. At di na ay may nakita kisang isang tingin. Ayan, oh, nakabasuksok dun sa sulok. Ay awang ko pa kung bakit nariyan yan. Kanina ay nagalangoy-langoy yan ay gulpang ilap niyan. Siguro ay napagod din. Ayan oh.
Nadali rin man din. Anong sarap nitong bislarin kapag aprituhin mo ito ay maiba yung lasa, parang mapait-pait na awan. Ah, talagang mas masarap dito ay abislarin mo para sure na sure pang ulam ito. Anong mahal din ang kilo nito, asos, mga ganon ka ay. Anong sarap pa naman din ito pag abislarin mo. At dine ay napakarami nating nada-, nakitang ganiding mga isda, yung danggit na maliliit. Ay, ang akala ko naman ay kakaunti yung ganiring labas ngayon. Ay napampili lang natin yung medyo malaki-laki. Nako, nung kita ay matagal-tagal lang namana din sa may batuhan, asos, nung nakita namin ay anong pagkarami pala nun. Kaya pinagtiyagaan na namin kuhain at panain. Siyempre sayang din, napakarami talaga, talagang nagadikit-dikit ang, ang mga danggit din sa amin. Ah, mga ganun kay para man ding nagapilahan. O ayan, o, napagdadampot ko lang yung mga kaya kong damputin. Kapag medyo maiba yung tayo ng danggit ay hindi ko malaing nadampot. At ah, matinik pa ako niyan eh, hindi tangis. O ayan o, anong pait pa naman ring danggit na ere, lalo na kapag ire ay kinunlahan mo at ire ay prinito mo, asos, alagyan mo ng crispy boy, anong pagkalutong niyan? Ang mga ganun ka ay parang cracklings. Ayan, inapagaypayan pa kita nung kanyang palikpik o tingni pangyabang nitong danggit na ito yo. Akala mo siguro hindi ko ikaw makikita o. Anong galing din ang kulay ay o, tingni pat parang camouflage din ang kulay. Kapag talaga hindi mo na itsuraan ay malalampasan mo talaga ay anong galing. Buti na lang at yung mata natin ay malinaw. Buti na at nagpatingin ako sa E O. Ayan, ayos. Nakadali tayong danggit. Hindi pa yan natatapos dito at dahil napakarami talagang danggit. Ay siyempre apagtiyagaan natin dyan. Ay kisa naman yung aning dulong na gulpe ang liliit ay inakain ay pa kayang tulos na ere. At di na ay may nakita kitang ilak o ayan o, tingni pa. Anong lalapad ba naman ang ilak din eh. Ngayon lang naglabas ito, ngayong taon na ito. Nung nakaraang taon ay medyo konti yung labas ng ganire. Ang ngayon ay gulpe ang dami, lalo na kapag umaga ka masisi din sa amin. At gananaw kalaan din sa umaga. Ay, mga ganun ka, anong pagkarami, isan kaya nagapuntahan iri paggabi. Talagang paggabi ay wala na. Eh, awan ko saan nagapuntahan. Tapos yung mga kanuping, anong pagkalalaki sa umaga. Nako, pagdating ng gabi, eh, nako, hanapat, wala nang makita. At di na ay may napansin akong nakintab. Ayan, kala ko kung ano. Yung pala ay danggit, tinglipat nakasuksok maigi ay oh. Siguro kala hindi, kala hindi siya makikita ron. Ah, ah naman. Anong palagay mo sa akin ah? Duling? Ah, ah naman. Anong ginhawa pa naman ni Re? Sas mga ganun ka ay, anong sarap pa naman prituhin ni Re. Ayan, ayos. Napakarami nating nahuling danggit. Kahit medyo maliliit ay ayos na ayos na yan. Kisa naman wala tayong maiuwi sa ating tahanan, hindi pinagalitan pa kita.
At ayan, meron na naman danggit. Inapagpapana natin yung ibang danggit na nakabasuksok dun sa sulok, gawa ng hirap na hirap damputin at minsan pag ano, pag mahirap talaga ang tayo, tapos gulpi ang daing tarom na ko, inapana ko yan. Pero kapag medyo maganda ang tayo niyan at maganda at maganda ang pagkahiga, ay nadampot ko yan para fresh na fresh, para pag uwi sa bahay ay nagkatalsikan pa, nagkakuan baga, pilig-pilig pa. Ayan, ayos. At din eh, may nakita na naman kita siyempre, danggit yan, asos, sigurado yan, napakarami pa naman danggit. At din eh, adamputin ko lang irit, gulpi ang ganda ng tayo, ay tingni pa oh. Tingni pa ang tinik pag adamputin mo at nagabukay yung tinik. Ah, ah. Ipagdadali ka talaga ni Rip pag manipis-nipis lang yung gloves mo ay asos, tangis ka talaga rin eh. Ay gulpi ang sakit pa naman makatinik niyan danggit na yan. Sa inyo kayang spot, marai kayang ganyang labas. Ah, dito ay napakarami talaga, talagang sunod-sunod talaga sila. Nandito lang kami sa isang batuhan o yung malapad na bahura. Nandito lang kami nag na mamana dahil nandito talaga sila. Napakarami talaga nilang danggit. Talagang parang may may ano sila, meeting sila rito sa batuhan na ito. Talagang dito sila nagtimbunan. Siguro dito ito naabutan sila dito ng gabi. Ayan, ayos. Anong gagaling. Tingni pa oh. Anong ginuwaha baya naman? Anong pagkasarapan naman ng bihod? Eh sabi nung iba eh, kaya, kaya mabihod ito, hindi na yata ito nalaki ng ganun sa mga tulos na malalaking napapana natin. Ay ganun rin na yata talaga ang size ni Re. Gawa ng kapag naghuli ka ng isa at gawa ng alutuin mo na at alinisan mo siyempre. Ah, kapag hiwa mo sa tiyan ay gulpi ang dae ba namang bihod. Aa naman, anong uulag ay kaliliit pa. Aa naman. Pag ganun rin naman kauulag iring mga danggit na ere ay lagi na lang buntis, ganun rin pala ang kaliliit. Eh, anong dae pa namang bihod. Tingnipat. Dikit-dikit talaga. Talagang nag-aapat-apat ay nagatatlo-tatlo, minsan dalawa-dalawa, minsan mag-isa, parang ikaw. Ayan, ayos. Meron na naman tayong nadaling danggit dito. Ayan, oh, tingnit sa lansan dun sa ating tunod. Ay, hindi muna natin alagay sa ating lagayan ang gawa ng sa ubos oras pa. Apunuin muna natin iring ating kwan, tunod, hanggang di na natin makita yung dulo, dun laan natin atanggalin. Ayan oh, tingni pang kapal niyan. Puro talaga ang danggit, talagang pagkapana mo, malubog ka lang ng konti, ah, meron na naman. Aba, anong ginhawa man din. Dini ka talaga magareklamo eh. Tapos gareklamo ka pag walang panain, o dini, gulpi ang dayang panain, gareklamo ka rin at gulpi ang ngalay ngani naman, ah, ah, kasaba naman ng kasa, isang pana, isang kasa. Minsan eh, inadampot na lang namin para hindi ri, di, para makadalwa kami ng kuha. Ayan, ayos. Ayan pa, o, tinglipat naka higa lamang sila dyan. Ayan, halos kasigbay lang natin si Try T V dyan. Ay, oh, tinit namana sa ilalim. Namana ako din sa ilalim niya. Pagkautlaw niya at Ako ay namana naman sa ilalim. Pag siya naman ang malubog, ako naman siyempre ang nasa ibabaw. Ah, ah naman, salitan lang naman talaga, gulpi ang dait talagang panain din ah, mga ganun ka ay, anong sarap pala man palang mamana din sa spot na ere. Pero hindi rin masasabi at gawa ng dating-dating din lang ang aming mga isda din sa tapat, gawa ng minsan nga ay muntik pa kaming masiro rin eh. Minsan talaga ay maganda ang labas ng isda ay nakakarami kami. Pero pag walang labas ay wala kang magagawa kundi pumana, kahit anong makita ay pumana. Ay yan. Madalang na pati ang malalaking isda din eh, gawa ng gulpe ang daing na mamana. Pati yung mga expert na mamamana din eh, ay gulpa ang hihina ng ilaw, kala mo yung mga alitap-tap ang ilaw. Ah, ah, mas mabuti pa raw yung mga ganong ilaw kaysa sa mga ganitong ilaw na gamit namin. Gawa ng kapag malakas daw ang ilaw mo ay nalalabog daw yung malalaki, ay awan. Siguro ay wala laang talaga at na ganun laang sila nalalabog. Pag malihina daw kasi ang ilaw, ay ano ay maamo daw yung malalaki at nalapit pa raw. At testigin ko raw nga ni. Eh kaso kapag nahinaan ko naman ay wala na akong makita. At tingnan naman yung huli ni Trey T V at nakasalansan. Anong lalaki pa nung huling nasa ni pisnit o tingni pa. Isan kaya ito nasisid? Anong giginwahan ng huli o? Ere pa o, may tulos na naman o. Ano pa? Hindi sapul yung tulos. Nating tulos talaga ito. Napakasarap talaga naman ito. Ah, ah. Ang daing apatumbahin nito ay gulpi ang siguro ay nakailang piraso na kami din eh. Eh, tinit puro tulos yung aming inapana laang. Wala nang ibang isda kundi idi laang ang idi ang napana namin. Gawa ng irilaang talaga ang marami. Ah, alangan namang maghanap ka pa ng ibang isda eh. Iri naman ay gulpi ang dae o. Ah, maka singkwenta piraso ka ba ganiri ay hindi na masama yun. Puno talaga yung pisnit mo dyan kapag ganyang karami. Ikaw na lang talaga ang mag-asawa pamana o. Tingni pa. Anong ginhawa man din. Eh parang tungko man din. Ang dami. Ah, ah. Ay iri tarom pa o nakaharang pa. Siyempre nandun lang naman yung danggit ah. Hindi naman natin adamputin at gawa ng may tarom yan. At yan, di nadali kita niyan. Ang sakit pa naman makatinik niyan. Ayos ito. At si Dex de la Santa ay nandyan lang din sa tabi-tabi yun. Namana din yun. Di mala nagapakaimik-imik nga ni. At siguro ay nagiliwan sa pamana at gulpi ang daing nga ning danggit. Ay mamili ka lang talaga naman oh. Kahit di na nga ni mamili ay basta parang ano naman, hindi naman magkakalayo ang size kaya dapat ay kuhain na rin. Sayang din kapag nalilipasan ay. Nung una nga ni naming tubog, ah, ah, wala man laang kaming makitang isda. Apa. Nung una na kami nakita ito, ang dami, parang ang daing tulos ah. Ah, meron pa palang tulos, gulpi ang daing, gulpi ang kapal. At di na may nakita pala si Dex na kwan, pugita. Anong lupit matingin ng pugita. Hindi ko man lang nakita, ah, papana niya sa akin, irit gawa ng hindi daw siya makapana at ano ay, mangalay daw. At kaya ako nang pumana. Gulpa ang hirap ko rin palabasin eri ay. Sabi nung iba, ah, kiliti, kilitiin mo laang daw para lumabas. Ate ah, sinubukan ko na ilang beses.
Ay gulpi, ang lalaki pa naman ng mga nakikita kong pugita nasa butas. Inakiliti ko man din yan. Ay hindi mala nagapakalabas-labas. Ay buti pa ang panain mo. At sigurado pa, kahit pa kahit pa napana mo na, kahit patanggal, at least napana mo. Ay yung ad, kiliti-kilitiin mo lang, ay hindi mala nalabas. Yung iba nalabas, pero yung iba talaga hindi mo talaga mapalabas gawa ng malalim siguro ang butas nyo. Ayan, ayos. Meron na siyang kahuli na siya ng pugita. Bali, dalawa na yung pugita niya. Ayos. Meron na siyang pang-ulam. Meron na siyang ipapaulam kanyang sa kanyang daddy. Ayos. Meron na namang pang-ulam kami. At siyempre, pupulutan nila yan. At di na may nakita kitang isang dalag. Hindi na natin na videohan. Gawa ng nasa butas ay hirap na hirap. Alangan namang videohan pa natin ay hindi nga ni makita sa butas. Ang kita laang ay yung pinakang mata, kaya pinana ko na. Buti nga ni at nagkasya yan ay. Malaki-laki pa naman ay bunit. Buti kamot nagkasya kahit ganyang kalaki yan. Anong pagkaliit talaga ng butas niya na ah. At dini ay may napansin yata kitang isang isda na naman. Ayan, ayan, oh, nahanap pa natin. Ayan, ayun, isang batik-batik na isda yung ano, lapu-lapu kung tawagin. Ayan oh, good size na, kaya pinana ko na. Sayang din yan ay gulpe, ang sarap pa naman yan. Ito na pala yung ating last na apanain mga ka-intro. Maraming salamat nga po pala dun sa mga mga silent viewers natin na laging nanonood sa ating channel, at sana po ay patuloy niyo po kami suportahan sa amin pong mga pamamana at sa amin pa pong gagawing mga adventure dito sa ilalim ng dagat. At ito na po ang ating mga nahuli. Ayan, ang dami niyan. Ah, naman, pag-aulamin lang natin iri ay talagang pasawaan iri. Pero gaminta tayo kahit mga isang kilo para naman ah, magkapera tayo kahit kausni laang. Ayan, para may pangbili tayo sa ating mga pangangailangan. Ayan, ayos. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo at mag-iingat po kayo palagi.